Ayan guys, done. Okay na siya. Naikabit na. At ando na rin yung dalawa, ay tatlong manok. Ayun, nagsasawa na yung isa sa pagkain. Ayun. Ang ating mga chicken chicken. Yung isa ate, yan, yung kanilang paitlogan kasi naitlog na yan mga yan guys. Ayan. Ating tandang. Hello tandang. Ganda ng tingin oh. Ayan. Okay na, tapos na po. Ayan, done. Already done po ang ating kulungan. Sana maging okay talaga yan guys. Ayan. Para make sure safe ang ating mga alagang chicken. Ayan, safe na safe na. Wala na silang dadaanan. Hmm. Ilang araw din silang nakatali. Kaya yan, enjoy, happy lang sila kasi wala na silang tali. Ayan. Ah. Ayan, thank you, thank you guys. Bye-bye.